What's up mga kagingging, mga idol? Magandang magandang araw sa ating lahat. Nandito na naman, nakuha naman tayo ng dalawang unit. Kung gusto nyo pang service, sariwa, pang school service, nandito na. Merong Honda Beat model 2019. Ipapakita ko sa inyo. Rehistrado. Ayan. Yan, Honda Beat. Oo, grabe. Lahat ng ilaw, kompleto. Original papel. Open deed of sale. Kung gusto nyo kumuha dito na sa legit, no, mga idol, mga kagingging. Ayan. Kaysa naman maghulugan pa kayo, dito na kayo. Good as new. Ayan, oh. Ang galing. Ang ganda. Meron pa. Dalawang susi ito. Meron pa ako kung gusto nyo pang... Ayan mga idol, kung gusto nyo pang service, pang sidecar, ito, sariwang sariwa. Sariwang sariwa, open deed of sale, kompleto papel, wala na kayong problemahin, walang sakit sa ulo, gagamitin nyo na lang, no, mga idol. Oh. Honda TMX Alpha, good as new. Na-stock lang. Marami na kasi akong motor, marami akong service. Ayan, oh. Oh. Ayan. Pang sidecar, kung gusto nyo. Sariwang sariwa, kompleto. Medyo mahina lang ang battery pero goods na yun. Ayan. Sa nag-abang-abang sa akin, nagpapahanap ng service, punta lang kayo dito sa bahay, pick up. Dito tayo sa legit. Legit na mga idol, mga kagingging. Ayan, oh. Yung isang Honda Beat, ipapakita ko sa inyo. Pinakita ko na to kanina. Ayan. Dalawang susi pa yan. Kompleto papel, ulit-ulitin ko. Maganda ang gulong. Stock. Naka gold bolts na, oh. Gold gold na, oh. Ang ganda. Ang ganda ng gulong. Ayan. Ito naman yung Honda. Ayan, oh. Honda TMX Alpha. Model 2019. So, sa ano ngayon, ang 2019, lahat ng 2019, wala siyang plaka. Oh, sana maintindihan nyo na. Kasi ang LTO ang problema. Pero okay na yan, kompleto naman papel. Ayan. Sa nagabang-abang kumuha ng unit, nagabang-abang sa amin, nandito na, meron naman tayong unit, mga idol. Ayan, oh. Mag-PM lang kayo, no, mga idol, no, sa lahat ng suki namin. Nagpapasalamat kami sa patuloy na tumatangkilik sa aming produkto. So thank you, no, maraming maraming salamat sa ating mga suki. God bless po sa inyong lahat. Ayan, ang ganda nitong Honda Beat, oh. Sariwang sariwa. Grabe, ang ganda. Swerte makabili nito, mga idol. Ayan.